Hello guys, kamusta kayo? Welcome na naman ulit sa aking vlog. Andito na naman tayo ngayon sa bukid. At ilang araw din ako hindi nakapag-vlog dito, parang dalawa yata. Kaya susulitin na natin habang walang ulan. Kasi nung kaninang umaga, pakalakas ng ulan. Ngayon lang ako nakapunta mga tanghali na to. Dahil chinek ko yung ano natin, yung mga bagong tanim natin na ampalaya is tumubo na, malalaki na sila. Tinanggal ko lang yung mga takip kasi nga kailangan na tanggalin dahil bumabaluktot na ng ganon. Expected ko bukas pa sana tatanggalin. Kaso lang ano na siya, mabilis lumaki. Ayan sila, natanggal ko na yung mga takip ng mga ampalaya natin na bagong tanim. May mga nabulok lang. Hindi naman perfect yung ano eh, yung pagtatanim natin. May mga nabulok talaga, hindi maiwasan yan sa ganito dahil maulan. <clears throat> Nabulok yung iba. Pero hindi naman lahat. Marami namang nas nakaligtas. Mas marami yung ano, mas marami yung nakasurvive kaysa yung mga nabulok. Kaya yan. Okay na rin. At least 'di ba, maraming ano, marami pa ring nabuhay kaysa sa mga namatay. Ako nakapag-vlog kanina nung nagtatanggal ako ng mga takip kasi nga medyo umaambon kanina. Ano oras na ako pumunta dito, kasama ko si Inang. Ano na yata, parang eleven or ten thirty yata yon. Kaya tanghali na kasi nga kanina umaga, sobrang lakas ng ulan. Halos kagabi pa nagsimula hanggang umaga, lakas pa rin ng ulan. Kaya ngayon lang nakapunta. Patanghali na, di ba? At least pumunta tayo, natanggal na natin yung mga takip. Goods na. At least hindi na yan mamamatay o mabubulok dahil mabubugbog sa ulan, dahil mataas na, ganyan na sila katataas. Oh. Malapit nang mag-isang dangkal. Kung hindi ko yan nilagyan ng takip, sus, bulok yan lahat. Dahil sa sobrang lakas ng habagat dito sa amin. Yung iba kaya nabulok kasi nga natanggal yung takip niya. Nagkusang natanggal kasi nga nadala ng hangin, kasi dito sobrang lakas ng hangin na may kasamang ulan. Kaya yung iba natanggal na nadala ng hangin. Papakita ko sa inyo yung itsura nila ngayon. Ito guys yung itsura nila. Dahil hindi agad natanggal yung takip, dahil expected ko bukas pa ka magtatanggal. Dahil nung may takip to, hindi pa nakalabas. Nandun pa sa loob ng lupa. Dalawang araw lang, ganyan na kasi sila kataas. Yan, dalawang araw lang hindi ako nagtanggal ng takip. Ganyan na sila kataas. Di ba ang bilis lang?
Ayan o, may dahon na. Mantalang nung nakaraan na nag-vlog ako is nandun pa, nakaganon pa lang sa loob ng lupa. Yung ito, yung mismong ampalaya. Ayan o, dalawang araw lang, di ba? Ito, yan. Makaka-recover pa yan mga yan. Na baluktot lang sila dahil napigilan nito. Nakatakip nga silang ganyan, kaya hindi agad nakaangat. Kaya ganyan, nakaliko. Maalala niyo yung nakaraan, tinanggal ko yung takip kasi ito yung malaki na to nung nakaraan eh. Ganyan sana yung itsura nila. Straight, hindi nakabaluktot. Ito kasi kaya ganyan na siya dahil tinanggal ko na to nung nakaraan pa. Dahil ito nakalabas na to, ganyan nakataas. Dahil ito yung unang-unang pinakamahabang tubo dati, kaya nauna siyang lumaki. Ganyan na siya ngayon. Taba no? Taba ng ano, puno. Ayan o. Ganda rin ng dahon. May okra pa ako dito sa gilid. Ayan o. Gilid ng ampalaya. Siguro tansya ko ang mga nabulok, mga twenty. Ayan. Minus twenty na tayo na puno. Diba? Okay lang yan. At least marami pa rin naka-survive. Hindi naman perfect talaga yung tanim eh. Meron at merong mabubulok. Meron at merong mamamatay. Sa pagtatanim, sugal lang talaga, lakas lang ng loob. Pero wala kang lakas ng loob at sabi mo, ay, wag na tayo magtanim, mura ang gulay. Eh pag tumaas, magsisisi ka lang. Diba? Sabi mo, sayang, nagtanim sana ako. Hanggat may tatanim ka at may tataniman, magtanim ka na. Kahit mura ang gulay. Diba? Pag namunga, eh, di malay mo lang, mataas na pala yung presyo. Pag namunga, alam ba ito, <clears throat> ito, nagtanim ako ngayon, sobrang baba ng gulay ngayon. Halos hingiin na nila. Nag, kaya, nagtanim pa rin ako. Hindi natin sure kung pag nagbunga tong tanim ko na to, biglang tumaas. Diba? Ganun talaga. Ano lang, paswertehan lang sa pagtatanim. Hindi naman perfect talaga yung mga presyo lagi. Tsambahan mo yung mura, pasensya. Pero pag natsambahan mo yung maga- magandang presyo at mataas, swerte natin, di ba? Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Maniwala ka lang sa sarili mo. Ganun talaga yung pagtatanim. Sugal ka lang ng sugal. Mananalo ka, hindi mo alam kung mananalo ka. Tatalo ka, hindi mo rin alam. Di ba? Ayan, ganda ng tubo. Taba ng puno. Lalaki pa yung dahon niyan. Nagiging ganyan yung dahon.
Sabi nga nila, ang buhay, sugal lang yan. Parang sa pagtatanim, sugal lang din. Hindi ka nga nag, hindi ka nga nawalan, hindi ka nga sumugal, kaya hindi ka nawalan. Pero hindi ka rin magkakaroon. Uubusin mo lang kung ano yung meron ka. Diba? Pag naubos yun, di wala na. Hindi ka nag-invest. Sayang, di ba? Sayang yung panahon. Kung in-invest mo yun, may kita, may tubo. Eh kung yung kung ano meron ka, eh, inubos mo lang yun, hindi ka nag-invest. Wala. Nga nga ka pagdating ng ano, taggutom, di ba? Sayang. Ito yung bunga ng ampalaya natin ngayon, oh. Okay pa rin naman kahit nabugbog sa bagyo. Madami-dami pa din. Ayan. Sana makasurvive pa rin. May mga na ano na eh, damage na. Sayang naman. So yun lang muna guys. Uh, at least na-update ko kayo. Naisama ko kayo dito sa bukid. Nakita niyo yung sitwasyon ng mga tanim natin na ampalaya na bago. Ah, uh, dito na lang muna. Basta huwag kakalimutan na mag-invest ka hanggat kaya mo. Hanggat meron, i-invest mo yan, isugal mo yan. Diba wala namang mawawala kung susubukan mo eh. Huwag ka mawalan ng pag-asa, maniwala ka lang sa sarili mo na kaya mo, diba? So yun lang muna guys. Uh, update ko na lang ulit kayo sa susunod. Dahil malakas yung ano dito sa amin, habagat. Itong gulay namin na to, ang pangit na ng mga dahon. May, may meron na nga nalalanta kasi sobrang sobrang bugbog na sa ulan. Yung ampalaya ko na nauna, yan. Tapos yung mga bunga niya na, namamatay din kahit ano, kahit kahit nakasabit na ng ganyan, may supot, namamatay pa din kasi nga sobrang basa, sobrang ulan. So malakas na naman yung ambon. Hanggang dito na lang muna guys. Kita-kita na ulit tayo sa susunod ha. Ingat tayo lahat. Bye bye.